Ang mahiwagang paglalakbay sa Cape Bojeador Lighthouse sa bayan ng Burgos, Ilocos Norte, dalawa sa matalik na magkaibigan, sina Miguel at Arvin, ay mahilig sa pakikipagsapalaran. Pareho silang nabighani sa mga kwento ng kababalaghan at misteryo, kaya naman nang marinig nila ang tungkol sa Cape Bojeador Lighthouse at ang mga kwentong multo na bumabalot dito, hindi nila napigilang puntahan ang lugar. Ayon sa lokal na historiador na si Pepito Alvarez, maraming construction workers ang namatay noong ginagawa ang parola dahil sa matatarik na bangin at mahihirap na kondisyon sa pagtatayo nito. Maraming turista ang naniniwala na ang mga kaluluwa ng mga trabahador ay hindi pa matahimik, kabilang ang isang balbas-saradong lalaking tila isang Espanyol. Ang pagsisimula ng pakikipagsapalaran, maagang dumating sina Miguel at Arvin sa Cape Bojeador Lighthouse. Ang panahon ay maaliwalas, ngunit may kakaibang lamig na bumalot sa kanilang paligid. Sa kabila ng maliwanag na araw, ramdam nila ang bigat ng hangin na parang may matang nakamasid sa kanila. "Sigurado ka bang gusto mong gawin ito?" Tanong ni Arvin habang pinagmamasdan ang matandang parola na tila isang bantay ng nakaraan. "Siyempre, sayang naman ang pagkakataon. Malay mo, makakita tayo ng multo." Sagot ni Miguel, puno ng sigla ngunit may bahagyang kaba sa kanyang tinig. Habang paakyat sa matarik na hagdan, naramdaman nilang biglang lumakas ang hangin. Napatingin si Arvin sa paligid. "Parang may dumaan na anino," pulong niya. Ang mahiwagang tunog sa pagpasok nila sa loob ng parola, tumambad sa kanila ang lumang istruktura, mga lumang kahoy, kalawangin na bakal, at mga sirang bintana na tila matagal nang hindi ginagalaw ng tao. Habang iniinspeksyon ang paligid, biglang may kumalabog sa itaas. Pareho silang napatigil, nagkatitigan, at dahan-dahang lumakad papunta sa hagdan. Sa bawat hakbang nila, ramdam nila ang malamig na hangin na bumabalot sa kanila. Nang makarating sa tuktok, napansin nilang may lumang ilawan na biglang kumikislap-kislap kahit wala namang tao roon. Biglang bumukas ang isang pinto ng mag-isa. "Sino yan?" Sigaw ni Miguel, ngunit tanging alingawngaw lang ng kanyang boses ang bumalik sa kanila.
Ang espiritu ng balbas saradong lalaki. Sa isang iglap lumitaw ang isang figura, isang matandang lalaking may balbas, suot ang isang lumang kasuotan ng isang Espanyol. Ang kanyang mga mata ay puno ng lungkot at tila may gustong sabihin, "Umalis kayo rito." Mahinang bulong ng matanda. Nanginig si Arvin at hinila si Miguel pababa. "Tara na, hindi ito biro," bulong niya, ngunit tila natukso si Miguel na lumapit pa. "Ano po ang nangyari sa inyo?" Lakas loob na tanong ni Miguel. Ang multo ay tiningnan siya ng matalim at biglang naglaho. Kasabay noon umihip ang napakalakas na hangin, halos itinulak sila pababa ng hagdan. Takot na takot, mabilis silang bumaba at tumakbo palabas ng parola. Ang huling babala sa labas, habol hininga silang dalawa. Tumingin muli sila sa parola at laking gulat nila nang makita ang figura ng balbas saradong lalaki na nakatayo sa tuktok. Tila pinagmamasdan sila. "Siguro isa siya sa mga trabahador na namatay noon," bulong ni Arvin, "kaya siguro hindi pa siya matahimik." "Dahil sa hirap na dinanas nila sa pagtatayo ng parola," sagot ni Miguel. Hindi na nila binalikan ang parola, ngunit ang karanasan nila ay naging isang kwentong hindi nila malilimutan. Hanggang ngayon, may mga turista pa rin ang nagsasabing may naririnig silang misteryosong tinig at nakakakita ng anino ng isang lalaking may balbas sa Cape Bojeador Lighthouse. At sino nga ba ang makapagsasabi? Baka nga totoo ang mga kwento. O baka isa lamang itong paalala mula sa nakaraan na hindi natin dapat kalimutan.